Dito tayo sa Hillside. Kasama ko si Missus Punta kami dito para tingnan kung si Rodel ay nagtatrabaho. <laughs> At saka si Nong Rogelio. Yung pabalik, uh, yung pagbabalik ni Nong Rogelio. <laughs> No, si Nong Rogelio, matagal itong nawala eh. Bata pa rin si Nong Rogelio. Maganda na yung gawa ni Rodel. Oh. Dalawa lang sila ngayon. Si Chris, yung kapatid ni Rodel, uh, uh, injured. Natapunan ng uh, lansang sa sa daliri. <laughs> Pako pala, hindi pala lansang. <laughs> Ito na yung uh, pader na ipinalagay natin para hindi mag-erode yung lupa. Yung lupa sa itaas yun. Oh. Yun ang uh, lote na sakop ng lote natin dito sa ibaba. Mahirap pag hindi malagyan ng pader eh. At saka sa loob nito, nalagyan ng riprap ng mga bato para mas lalong uh, titibay yung uh, pundasyon ng ating lupa. Ito yung daanan. Hmm. Yan ang daanan. May mga stairs na gagawin daw dito. Doon daw magpapatayo yung kapatid ko ng uh, coffee shop sa itaas eh. Coffee shop. Para overlooking yung uh, yung bye-bye. <laughs> Bye-bye. Ano ganing bye-bye? Dagat. Oh. So tayo na.
Oh?
Ano yan? Uh, semento. Ito yung semento na binili natin kahapon. fifteen sacks to del. fifteen. fifteen. Hmm, sige. Sana yung mga kasama natin, Har? Hmm. Abangan nyo pag na pag-umpisa na tayo mag-construct dito ng ating uh, resort. <laughs> Malapit na lang. Malapit na lang. Resort ng kapatid ko. Hindi sa akin. Merong takinis dito eh. Sabi ng kapatid ko, puntahan daw. Yung hagupit. Sabi ni tatay kagabi, kinakain daw yung bunga. Sabi ko, nakita namin sa YouTube. So sabi ng kapatid ko, puntahan mo. Kasi masarap daw yun, matamis. Nung mamaliliit pa kami, maraming uh, takinis doon at saka bunga ang lalaki doon sa dulangan, sa pilar. Pero hindi namin pinapansin kasi akala namin uh, mahihilo ka, malalason ka pagkainin, pag kinain mo. Ang hindi namin alam, masarap daw at saka matamis. So, tingnan natin mamaya. Ito si nanay, kasama namin si nanay. Sumama si nanay. Yung purpose niya, tutulog na naman siya. O, si nanay may unan. Merong saging. Ito yung bitbit namin at saka yung tinapay na tirin-tirin ito.
Ewan ko kung kumakain kayo nito mga ka-B O T V. Oh, matigas. Kasi nanay merong maintenance na dala. Natutulog daw siya. Dito daw siya matutulog. Saka meron siyang cellphone dyan. Ito yung kapatid ko. Kapatid ko babae si Bibi. Umuwi. Nini Marla nandiyan, oh. Oh. Sa imong kapatid na mabait. <laughs> Di na takinis ko, no?
Ah, matakini sa kwarto.
Ay, ito, oh. Ito.
Wala ka gagmay ano?
Ang liit naman. Oh. Subukan mo. Pag na, ikaw muna ang mauna. Pag namatay ka, di, ikaw ang patay, ako buhay.
Hilaw pa ya.
Oh, tingnan natin.
Hilaw nga araw.
Takot ka?
Hindi kay Kwan, hilaw pa siguro.
<laughs> Ang liit ng bunga.
Basi wala ni kulang niya.
Masarap daw to. Iwan ko masarap. Eh, ang liit-liit naman ng bunga.
Saka hilaw pa.
Ikaw, Har.
Baka basi gamay.
Susubo ka, Har? Susubo ka?
Basi gamay pa niya noy, basi gadako pa niya.
Ayaw mo? Bakit ganito ba talaga? Ay, ito.
Gani gadako, gadako pa ni siguro ya kay nga gagmay. Gagmay ang bunga.
May, may tagok, no? Merong may tagok.
Oo, may tago. Hilaw pa ni. Feeling ko gamay pa ni, hindi gadako pa.
Ah, hindi ito. Hindi pa to. Ang liliit. Doon sa ibang video, no? Sa YouTube, ang
Kaya gamay pa na, basi manugdako pa lang ng
yung kinokontent ng ibang content creator, ang lalaki. So, hindi natin masubukan to. Hilaw pa to, hilaw pa to, hindi pa to hinog. Ang liliit pa eh. Pula lang yung kulay niya, parang hinog na, pero sa totoo lang, hindi pa to hinog. So, titingnan natin kung pag na lumaki na. Ito yung mga coconut. Malaki na, oh. Nasa isang, naka, sobrang isang taon. Dwarf yan, dwarf. So, meron tayo dito mga coconuts sa gilid. At saka, ang ganda ng uh, tubig. Yung kapatid kong babae, yung isang kapatid kong babae, mabait yan. Si Dayday, mabait yan. Siya ang pinakamabait sa aming magkakapatid eh. Tatlong babae sila, tatlong lalaki kami. Sa mga babae, siya ang pinakamabait. <laughs> Mula dito, makikita natin yung tubig. Maganda dito, nakaka-relax at saka maraming isda. Subukan ko mga manghuli ng isda. High tide pala ngayon. O, ang, oh, mataas yung level-level ng, kuwan, ng tubig. Oh, ito yung dagat, yung pinakadagat na. Oh. Ang uh, lalim ngayon. Subukan natin mamingwit. Tawagin ko si Rodel doon sa itaas. At saka magpapatulong tayo. Nandun yata yung bingwit sa kanya eh. Magpapahanap tayo ng uh, pain. Wala daw, walang pamain daw sabi ni Rodel. So hindi tayo makapaghuli ng isda nito.
Meron ng si Rodel, may, merong na pamain si Rodel. Ito yung tinatago niya kanina pa na hinahanap niya. So meron dito. Nakita yan na. So i-try natin kung merong isda. Nung nakaraan kasi maraming isda eh. Doon sila sa itaas. Naghihintay ng ating uh, mahuhuling isda. <laughs> Si Butsoy, oh. Nakuha niya. Ito yung pamain namin. Yan. Ano daw maglagay. Ang liit-liit, no? Subukan natin kung mayroong isda. Mabuti may kahoy dito. Hmm, sige. Saan? Doon daw ako, doon daw ako. Yan. Maraming mga namimingwit sa dagat, oh. Doon sa gitna. Dito lang tayo. Wala tayong bangka eh. Sana may huli tayo. Sana may mahuli tayong isda. Doon si Butsoy, oh. Papunta dito si Butsoy eh. Ewan ko makiano dito si Butsoy, makihati sa ating kuha siguro. Ah! <laughs> Kala ko meron na eh. Wala pala. Anong isda ang gusto mo huhulihin ko ngayon? <laughs> At saka anong luto ang gusto mo? Sinugba? <laughs> Sweet and sour? <laughs> Ito ang mahirap mami, mahirap mamingwit, no? Hihintayin mo talaga kung kailan uh, kakainin ng isda yung uh, pain mo. So, paminsan-minsan matagal eh. Matagal eh. Lalo na pag walang isda. At lalo na pag may malas. <laughs> Oo. <laughs> Ano, tatawa-tawa lang siya. Mamaya makikikain yan sa huli natin. Oh. Wala, walang huli. Meron na? O si Rodel, oh, meron oh. Ang liit. Ang galing ni Rodel, no? Di ba? Ang galing ni Rodel. Maliit lang, maliit. Anong isda yan, Del? Ha? Palangan? Oh, palangan daw. Bakit ikaw nakahuli? Ako wala. Oh, meron na naman, oh, si Rodel. Meron naman, ang liit. Dalawa na eh. May dalawa na si Rodel. Dalawa kagagmay. Pamalahan ko na, pamalahan ni Rodel karon. Bakit si Rodel may huli, tayo wala?
Meron naman oh. Pangatlo. Nakakat nakatatlo na si Rodel. Ako naka-apat. <laughs> Ah! Meron din. <laughs> Ah! Oh! <laughs> Kunin mo, Del. Oh, nagasangit. Del lang. Oh. Del lang, del lang. Teka, teka. <laughs> Nakauli tayo. Ang laki. <laughs> Sobrang laki, oh. Yan. Pamalhan, pamalhan. <laughs> Ang liliit ng mga isda dito, Del. Ah. Dapat daw sa gitna ka. Maraming isda daw sa gitna. Yun ang isda siguro yun. Ito yung maganda sa ngayon, maraming isda dito. Dahil uh, yung provincial government stricto sa illegal na pangingisda. Dynamite fishing, binabawal dito. Bawal yan sa batas eh. Yung si Nini Marlao, ewan ko kung anong gagawin niya dito. Si Rodel, wala na, wala nang huli si Rodel. Tsamba lang yun, Del, yung sayo. Ilan na? Apat na lahat nakuha namin eh. Apat eh. Tatlo kay Rodel, eh, isa yung sa akin. Pwede pamalhan na pamalhan. Vinegar na lang yung kailangan, suka. So, sa lahat ng uh, gustong magluto uh, ng pinamalhan, bumili kayo ng suka sa akin. <laughs> Meron tayong negosyo na suka eh. <laughs> one hundred percent natural coconut vinegar. Walang halong chemical, walang halong tubig, walang halong biro. <laughs> Walang halong pagkukunwari. Natural talaga. <laughs> Oh. Yun, meron naman oh. Oh, meron oh. Soy, pakita mo, Soy. Pakita mo, oh. Yan. Maraming isda. Maraming isda, har. <laughs> Mukhang wala na. Naubos na yung buinas mo, Soy. Malas na yung natira. <laughs> Meron naghihila kanina eh. Hmm? Imagination ko lang pala.
Wala na. Wala na yatang isda eh. Wala na yatang isda, mga ka-B O P T V. <laughs> Wala. Inubos na ni Rodel eh. Dito kumukuha si Rodel ng pang-araw-araw na ulam eh. Oh, yan. Yan. Isda, oh. <laughs> Palamalahan? Ay, na pala, pala isanan? Sa'yo, kunin mo, Soy. Ang liit nito, pero pag uh, napaksiwan mo to, maraming kanin ang pwedeng uh, maihain to sa misa. Oh, ah. Buyan ta to anay sa aton swimming pool para magdagko. <laughs> Ah. Ilang piraso na ne? Pito, pitong piraso na. Ang tagal ah, mukhang wala na. Oh, yon. <laughs> Meron oh. Ang uh, laki. <laughs> Tawa ka ng tawa, mabuti na yun kaysa wala. <laughs> Oh. Kunin mo. <laughs> Tawa kayo sa uli ko. Kayo dyan, wala kayong silbi. <laughs> Aka, kami kahit paano, meron tayong pangulam mamaya. Sabihan na, sabihan na, sabihin ni sa tatay, wag na magpanindahan. Uh, <laughs> oh. <laughs> Okay ah. Kahit maliit lang, marami to. Pag dumami to, may pangulam na tayo. Ito yung uh, kahoy, katatapos lang naming mamingwit. Eh, sana yung nakuha natin, Soy, nahuli natin. Nandun sa itaas, pakita ko mamaya. Ang liliit, mga walong piraso siguro, pero ang liliit, walo or siyam. Ito yung uh, iwan ko kung anong pangalan ng kahoy na to. Meron siyang bulaklak, ang ganda. At mabango daw. Be, parang, parang sa ano ba? Parang sampagita daw, sabi ng kapatid ko. Hmm, mabango. Mabango, oo. Ano kayang kahoy ito? Mabango. Sino kaya nakakakilala nito? Mag-comment lang sa ating YouTube channel kung ano, anong kahoy ito. Maganda yung bulaklak ya, at saka mabango yung bulaklak. At saka tumutubo siya na parang kahoy talaga. Yan ang puno niya, oh. Yan, ang laki. Nung na-acquire tong property na to, ang liit ba to? Pero ngayon malaki na siya. At saka maganda yung, yan, yan siya, oh. Yan. Oh, yan. Amoy isda. Oh, yan, ito yung kuha namin pala.
Amoy
Oh, aboy dagat, oh. Yan lang, oh. Nasa walong piraso niyan. Pwede na. Pwede na mapagkasya pag dalawa kayo. Paisanan, paisanan lang. Yun ang uh, biyaya ng dagat pag uh, ining iningatan natin. Ano, Ar? May net? Ah, maraming langgam na na itim na langgam. Hirap tayo eh. Yun na, okay na yun. Oo eh. Maraming tubig dito eh. Oh, saan tayo? Ito yung merienda namin bago umuwi.
Who's this, Lola?
Si nanay, ara na.
That's your Lola.
Bumaba na sa, sa, sa kubo. Wala sa kubo. Ah, no har. Aha. Oh. Ay, wala ka sandigan ay. Okay lang. Wala sandigan. Oo. Maganda na yung uh, apoy. Buksan mo kaya, Soy. Tingnan natin.
Kita. Pakita. Sarang.
Yan. Hindi pa. Uy, pag ano-ano. Dagdagan natin ng uh, panggatong. Hmm. Diyan muna kayo. Bibili kami ng soft drinks. Hmm. <laughs> Babalik kami, babalik ha. Si Butsoy hindi marunong maghintay oh, sa kapwa ya oh. Kuha tayo dito ng pera. Okay na, dala tayo ng coins. Hmm. Tayo dun. Sarap ang ko, masarap ang coke eh. Mga anom na coke sakto. Hindi anim. Magkano yung coke sakto? Hasoy. Disotso. Bakal kami coke del. Mainom ka ba? <laughs> Oo daw eh. Walang pagpang wala pagpang duwa-duwa eh. <laughs> Oo nga yun eh. Babalik kami, diyan lang kami sa kabila oh. Mm. Yan ang dagat sa ilalim. Yan. Agay. Dire sa'yo, meron de. Hmm, pili tayo ng coke. Bakal! May coke ka, ma'am? Oh, coke sakto. Coke sakto. Yung ma... Uh, Is dito mga ilang metro lang, malapit lang.
Nakabilog.
Tagpila na siya, magkano yan?
Tag quinse.
quinse, mga anim-anim.
Oo, si Lolo.
Si Butsoy. Sikat si Butsoy dito eh.
Iba na ta, wala, iba na wala ka press.
<laughs> Nag-vlog kami, basta makita kami sa makita ka sa YouTube. Magkano lahat, ma'am?
Pila ka ninyo tatlo. Na,
Lima,
ang tatlo, forty-five.
thirty, sixty, seventy-five.
forty-five, ang isang,
Isa na lang to ka Mountain Dew, ako lang to guro, dako.
oo, hindi ko.
Oh, eighty, ninety-five. So nasa ninety-five. Sa akin yung malaki ah. Huwag sa'yo. <laughs> Awas man ang, oh. ninety-five lahat. Meron pa tayong limang piso, soy.
Ah. Sige, salamat kita.
Oh, sige.
Pamiki.
Dira na lang ng lima. Sa'yo na yan ang limang piso. Uwi na tayo. Oo, ayos. Tama na yan, boss, oy. Adel, mahutanay. May saging to. Lena, mauna na daw tayo. Susunod na si Rodel at saka si Nong Rogelio. Ito na yung mga coke. Ito na yung coke niyo, mga boss. <laughs> Ito na si Rodel at saka si Nong Rogelio. Pandichusa. Coke. Ito may... Okay na to siguro, Soy. Tingnan natin, Soy. Oh, si nanay nandun na nakatagilid na sa puno ng kahoy. Okay na na. Ah, ipi, ipisan ko na, Soy. Ipisi.
Wala inang kulo.
Ito, ito yung Mountain Dew ko. Oh, Mountain Dew. Yan. Oh, kain tayo. Sarap. Sarap, sarap. Mm. Tamis ag. Matamis ang balinghoy.
Guys, alam nyo na kung malasa yung balinghoy nyo, ihalo nyo lang sa saging.
Mm. Yun. Yun pala ang kwan strategy. Pag kulang sa tamis yung balinghoy, ihalo yun sa saging, tumatamis yung balinghoy. Katulad nito, iba na yung kulay, puti dapat to eh. Mm. Ito Mountain Dew.
Sa mga pagkikita yan, oh.
Ah. Okay na siguro to. Kain muna tayo. So hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Ah, R. Mga, mga bisita natin. Tayo. Kamuti daw nga balinghoy kapit karhawid ya. O, paalam na daw. Ikaw, Nay. Paalam. Babalik bukas kami. O, panoorin nyo daw kami ulit. <laughs> Yung ibig sabihin ni nanay, panoorin nyo pa ulit-ulit. <laughs> Bye-bye.